Okay, magandang hapon Luzon, Visayas, Mindanao. Yan guys, natapos din natin linisan yung mungo guys. Ya. Eh. Kinalabas ano? Hmm. Lilis diba guys? Hindi na natin ng ano. High tech. High tech na electric fan. Yan guys, ginamit natin. Para malinis. Diba? Kung sa ibang bansa, high-tech sila. Dito sa Pilipinas, ay tech din tayo. Ganyan, tik-trick pan. Hmm. Kamaya, gamitin ko pa yan mamaya. Pagtulog. Double purpose. Double purpose, guys. Pwede sa munggo, pwede sa itong tao. Okay. Yan you know? o. Diba? Okay, thank you for watching, guys. Sana di ka sa aking video. kan bless you, sir.